Ayan po guys, oh, ang daming bunga ng sampalok guys. Ayan. Dami pong bunga ng sampalok mga palangga. Ayan, ang dami ng bunga ng sampalok guys. Ayan oh. Ayan, maraming bunga mga palangga. Ayan, sampalok po yan guys. Maraming bunga. Ayan oh. Madilim po dito mga palangga. Ang dilim. At ito din is talisay po ito na kahoy guys. Ayan. Talisay po ito na kahoy oh. Ayan, talisay po ito na kahoy mga palangga. So, ang ganda po tingnan ng kahoy na ito guys. Ayan. Talisay po ito mga palangga oh. Ayan, talisay po ito na kahoy guys. Ayan. Super ganda ng kahoy na ito mga palangga. Ayan, super ganda ng kahoy na ito. Grabe, ang lakas ng boses ng kanilang mga motorcycle mga palangga. Ang lakas po ng boses guys. Ayan, nandito po ako sa ibabaw guys. Nagpa-signal po ako dito. Yan, talisay po ito guys oh. Yan, ang ganda po ng kahoy na ito mga palangga. Yan, talisay po ito. Yun, yung ibon guys, yun, lumilipad doon ang ibon mga palangga. <laughs> Natakot po sa akin ang ibon guys. So nandyan, lumilipad doon guys ang ibon. Ito si Papi. Pangga, smile. Smile baby Pangga, smile, Pangga, smile. Yan, ang daming bunga ng bayabas guys. Yan, ang daming bunga ng bayabas. Yan, ang lapad po nitong dahon ng talisay oh. <coughs> Ang lapad po nitong dahon ng talisay guys. Yan oh. Ito din ay tugas. Yan, tugas po ito guys. Yan oh. Makakain po ito ng ano, hayop. Yung kalabaw, yung baka, makakain po ito guys. Yan.
Yun ano, kasya yun or kasya or hindi ko po alam kung anong pangalan yan. At yun, sampalok, ayan, maraming bunga ang sampalok guys, oh. Maraming bunga. Smile, baby. Smile, papi. Smile, pangga. Papi anak, smile. Smile, baby. Smile.